Ilang malaking negosyo, suportado ang Bagong Pilipinas campaign ni Pangulong Ferdinand Marcos. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Isang grupo ng mga negosyante, civic leaders at empleyado ang nagpakita ng kanilang suporta sa mga pagsisikap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na palakasin ang ekonomiya sa ilalim ng kampanyang Bagong Pilipinas. Ayon kay Jose D. Lina ng Buklod Bayani Coalition o B B C, ginagawa ng Administrasyong Marcos ang lahat upang palaguin ang ekonomiya at makalikha ng mga trabaho at oportunidad sa bansa. Aniya, nagkasundo ang koalisyon na tulungan ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Kaya naman nilagdaan ng Buklod Bayani Coalition, ARTA at Office of the Special Assistant for Investment and Economic Affairs ang isang Memorandum of Agreement na tutulong sa pamahalaan sa paghahatid ng serbisyo sa publiko. Sa aspeto ng ease of doing business, tiniyak ni Lina na magpapatupad ng isang nationwide network ang Buklod Bayani Coalition upang matulungan ng ARTA sa pagpapadali ng proseso sa pagnenegosyo at sa pagbibigay ng mabilis at maayos na serbisyo sa publiko. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.